Hello, good morning, good afternoon. Happy Tuesday sa ating lahat, people. Andito na naman tayo sa ating mga ginagawa sa araw-araw. Paggawa ng mga sangkap, paggawa ng mga agimat, protection sa atin. Ito mga ginagawa namin, mga people, ito ay protection. Hindi na to halo-halo na, no? So, ito. Papakita po natin ang mga taglay ng mga gawa natin, people. Tapos na. Ito ang gawa na, tapos na. Ang Raja Kayo na pulahan. Okay, pulahan ito ha. Na ang ano niya ay bao. Libon po ito, mga people, yung mga sobra-sobra sa libon. Hindi natin tinapon para magagamit din kasi bihira lang po. Yan. At may palaman din yan sa loob, may laman. Ito naman, Raja Kayong dilawan, yung lagpasan ng ilaw pagka inilawan mong kahoy na to. Dalawang klase ang ginawa natin dito, people. Raja Kayong dilawan at Raja Kayong pulahan. Malalaman mo yan sa kulay, people. Ah. No, ang pulahan mayroong parang krus. Ang dilawan wala. Yan po siya, people. Ito ay mga natapos na natin gawin. Huwag kang maglagay ng maliit, be. Mahirapan maglagay ng ano eh, tali. Dapat ganito malalaki.
Pag biyak nga sa ano yan.
Yan. Ito na ngayon sila, mga people, ang wala pang laman at ginagawa pa lang, no? Ito ay pulahan na Raja Kayo. Ang ganda ng ano, oh. Pagka nilangisan yan, ang ganda niyan, people. Ang ganda ng ano, pagka ikot-ikot o parang ipo-ipo. Ganyan na po. Pulahan, pulahan. Ito naman ay dilawan. Yan, alam ko yan pag dilawan eh. Kikita mo na yan. Lagpasan po to. Wala akong cellphone isa rito. Cellphone ka dyan. Yan, nakahulma na sila, mga people. Hinuhulma na natin, no? Hinuhulma na natin. So, kung ang ganito, eh, para pakita natin ang tunay, no? Yan. Yang iba dyan, buo na yung tatlo. Ito, hinuhulma pa lang. Ngayon, ito yung mga sangkap natin ginagamit. Pwede nyo gayahin, mga people. Yun nga lang, ang paggaya ninyo ay hindi nyo magaya yung Raja Kayong pulahan at dilawan. Kasi ito, natagpuan ko to na ako mismo, no? Pagmamalaki ko yan. At ito ngayon ang mga sangkap na ginagamit natin, mga people. Yan, naka-ready ng ganon. Yan. So sa ganyan yan, people, oh, may orasyon, may mga mutya. Yan yung mga Dignum. Itong mga ganito, nakadikit na po yan. Hindi na po, dikit na yan. Hindi na po malalaglag yan, people, ha.
Yan.
Yan, mga yan, mga yan, people, ha. Nadikit na po mga yan.
Pasalpak lang yan.
Oh, yan ang mga palaman na ginagawa natin, people. Bubugahan pa rin natin yan ng mga orasyon. At pausukan, insenso, at riritualan ng pagkabuhay at dagdagan ng basbas, dagdagan ng kapangyarihan, mga people. Ang ating mga ginagawa rito, mga people, ay makatotohanan. Legit po yan, mga people. Pinakita po natin kung ano ang mga sangkap, no? Mga ano yan, dignum. Tsaka yung matang pusa na yan, mahiwaga yan. At yung mga ganito, people, no? Tsaka yung mga taladro. So pinakita ko, bihira lang sa ating mga agimatero, agimatera, manggagamot, ritualista, etc. No kamang klaseng may kapangyarihan taglayin na magpakita ng mga ginagawa, ano. So yan, oh, ginagawa niya. Ito po ang aking tagagawa, ang aking partner in life. <laughs> Tawa pa siya. Siya po ang tagagawa, tagbabasbas lang po tayo, tagaturo lang. Tuturo natin ang dapat gawin. So, kasi sa akin, wala po akong kakayahan bilang isang babae. Ayun, sumagot si Butiki, na gagawin to. Ang kakayahan ko lang po, ituro kung ano ang dapat gawin, no? So, ginabayan ko lang siya na kasi siya magaling sa gawain. Siya lahat po ang gumagawa ng ating mga ano rito, mga people. Pero ako yung nagturo na gawin mo tong ganyan, maglagay ka ng ganito, ganyan, ganyan, at salinan mo ng mga sangkap na marami dyan. Yan. Yan siya, mga people. So, yan naman ay sinasabi ko ang katotohanan sa inyo, people. Hindi naman natin sabihin ako ang gumawa niya kasi wala po akong kakayahan na gawin yan. Ang kaya lang ko lang gawin yung mga bracelet, no? Isasalpak ko lahat ng laman dyan sa bracelet. Tapos, ako nang magbasbas. At siya na maglagay ng mga takip dito. Ako nang tagapasok sa mga bracelet ng mga katulad nito, mga sangkap yan. Ano, apat na ano yan, sinukuan, dignom, raja kayo dilawan, raja kayong pulahan. At ito naman ay pure dignom na binigay din. Ayaw ko pong sabihin na galing sa akin ang dignom na nilagari. Galing po ito kay Ruel, kapatid na Ruel, binigyan ako. Eksaktong sapat na rin sa akin yung pagbigay niya sa akin ng dignom na nilagari, no? Talagang dignom siya kasi kahit anong gawin mo, kung hindi tunay yan, ay mag-iiba ang kulay niyan. Yan na po, dignom original po yan. So yan po ay sinasangkap din natin dito sa ating mga Bao. So kakaiba na rin ang bao na ginagawa namin ba, mga kapatid, mga kaibigan, mga anakis ko, mga baguhan na nag-subscribe sa ang YouTube channel. Ay iba na ang ginagawa natin, combination. Kasi di ba dati ang binibigay ko sa inyo ay Raja Kayo lang na pure, di ba? Ngayon, ang Raja Kayo natin ganito lang yan, oh, mga people. Yung pinag-ano ko sa inyo ngayon ay buo na po, people. Combination na, Raja Kayo, pulahan, dilawan, at mahirap gawin ang Raja Kayo yung pulahan, people, kasi ano, nasisira, no? Hindi naman nasisira as in sira. Pag nilagari, parang nagka-crack, no? Pero nakakabuo pa rin. Katulad nito, nabubuo pa rin natin to. Gaganda na yan pagkatapos na maging katulad na siya nito. So, paano people? Maraming salamat. Ang mga taglay nitong kapangyarihan, people, taguliwas protection. Pangkalahatan po yan. Taguliwas sa bala, protection sa kulam barang, palipad hangin, no? Subok na rin yan, people, kasi una naming ginawa ang ganito, mayroon akong unang ginawa na ibahagi ko agad yan sa ano, at mayroon din ako, mayroon din kami mga tinataglay. So kung ano man yung pinapalimusan ko ditong gamit, meron din kami, no? So hindi rin kami yung pinalimusan namin sa inyo, wala ako, wala kami. So meron din kami mga gawa namin pareho. Para pareho tayo meron. Okay, okay people, maraming salamat. God bless po sa ating lahat. Bye-bye po na.